Ayan, good morning, good, uh, so for today, tayo po ay mag-unbox. Sa wakas, dumating po yung aking inaantay. Ito po kay, uh, from Juanito's Garden. Ayan. <coughs> Tanggalin ko muna isa-isa sa karton. Ano po? Para makaha, ano na po yung ating mga halaman. Makahinga. So, tinanggal nila sa pot, syempre. Sa ganun po ay hindi gaanong bulky yung ating karton. So, ito maliliit na to, dalawa pong laurel. Bumili pa akong dalawang laurel na sa ganun, may maitanim kami sa bundok. Juanitos. Ayan. Nakakatuwa. Oh, ay! Oh my goodness. Ay, ang ganda. Ang ganda mga kaibigan. Hala. Ayan, oh. Ang dami po niyang anak. May anak pa siya rito. Ay, ang ganda. Ayan. <laughs> Love it. So, ayan. Kanina nakalimutan ko po i-on yung camera. Ah, <laughs> inilagay na po ako ditong apat. Akala ko naka-on. Yung pala, naka-post. So, ito yung una. Ano po, kumuha kasi ako ng karton para dito ko ipatayo. Para ma-ventilate na sila. Ayan. Kulay pink. At ang lago-lago po niya. So, umupo na po ako mga kaibigan kasi gusto ko rin po ipakita yung expression ng aking mukha habang nag-o-open kasi ang gaganda po talaga. So, may pagka-orange. Ayan. So, lahat magaganda yung mga binuksan natin. Ito, yung kulay itim. So, ito yung flower. And then, new buds here na magbo-bloom. So, meron dito sana isa, pero naputol. But it's okay. And then, yung stem niya ay itim din. So, wala po akong nakuhang maroon kasi wala siyang stock that time. And then, dito po ay red. Charan! Oh my goodness!
Ang tangkad niya, ang tangkad niya kasi, di ba? Ang tangkad niya. So, tingnan niyo, oh, yung roots niya nandito na yung pinaka-mother plant. Nasa taas na. And then, meron pa dito isa pa. And then, ang dami niyang baby sa ilalim. Ayan, oh, yung mga yan. Ay, grabe. Ay, ang ganda ng kulay, mga kaibigan, no? So, nabili ko na actually mga pot na para dito, pero tingin ko kulang. Kukulangin po yun. Oh my God. Tignan nyo yan, mga kaibigan. Kita nyo po yan. Ang dami niyang bulaklak. Ayan, hanggang dito po sa ilalim. Ayun po. Pero nag-bloom na siya. Diba? At ang gaganda ng mga ugat. Ang dami niya active roots. Sabi ko nga po sa inyo, ang anthurium kasi, parang ano rin po yun. Parang ang material na gagamitin mo ay parang material na ginagamit o media sa orchids. Kaya pati yung ugat nila, para rin silang mga orchids. Ayan. Si Vanilla. So, lilinisin natin yung mga yan pagka mga dry na ano dito sa ilalim. Pagka nagtanim tayo. At meron na rin po siyang dry flower. So, another white, pero iba po ang variety nito. Uh, variety ng kulay white. So, ang dami. Ang dami niyang suwi. Grabe. Ay, nako. Ayan. Ay, masasabi ko na tama si Sis Lian Lin Gar Lian Lin's Garden na maganda umorder sa Juanito's Garden. So, ito po ay galing pa ng San Pablo, Laguna. Ayan. At mabait po si Sir Juanito. Oy, napilas ko yung plastic. Ayan po. Ito naman po yung isa. Kulay ng bulaklak niya. Uh, pink, ah, may pagka-red. And then, pag nagtagal, magiging ganyan. So, iba-iba. And then, yung kanyang ano naman, stalk, itim, pagkatalbos, and then nagiging green naman pag nag-mature.
So, idadagdag natin sa binigay ni Kabsat E, A Day with Mama E. Ayan. Nang dahil sa'yo, napabili ako ng mga anthurium. Joke lang. Actually, maganda naman po talaga ang anthurium at matagal din po ang kanilang mga bulaklak. Nakita niyo po yan mga kaibigan. It's so madami. O, di ba? Ang dami po natin pwedeng ipropa, pero ayoko po muna magpropa dahil gusto ko silang lumaki muna. Kasi medyo maliliit pa yung nasa ilalim. So, gusto ko muna silang lumago. Kasi ang anthurium po, pag tinanim natin yan, yung kanilang mga babies, kusa siyang humihiwalay. Kumbaga, medyo umaangat lang yung kanilang mga ugat. Parang yung mother nila, di ba, nakaangat na siya. Ayan. So, nasa on top na. And then yung mga babies kasi, nasa ilalim pa. So, nagda-dark yung kulay ng kanyang bulaklak. Uh, nagiging ganito. And then, sa una, ganyan po ang kulay. <laughs> Kakahiya naman tumahol ng tumahol. Ayan, another orange. May pagka-orange siya, mga pagka-red. Bahala siya kung ano ang kulay niya. Basta para sa akin, siya po ay maganda. Mm. Ayan. Same dun sa iba, ang dami niya pong mga anak. Ay, ay, nakakatuwa oh. Ang dami kong ipopropa. Time will come, ang dami po natin ipropa. Ayan, ang kulay po niya. Two days pa. Kasi sinilip ko siya sa tracking. Nagulat ako, nag-text ang L B C. Na andun na nga daw. Ayan. Ito ay talagang si Orange. Ayan. May pagka-red siya, pero ang tawag sa kanila mostly ay orange. Ang cute.
Siyempre, as usual, problema ko lagayan. Saan ko sila ipwesto kasi hindi sila pwede sa full sun. Malamang yung mga nandun sa pinagawa kong estante sa mga hoya, ibababa ko muna yung mga hoya. And then ito ang ilalagay natin, isi-safe natin sa tabi ng ano, C C T V. Tsaka medyo tago. Medyo may lilim. Kasi yung mga orchids nakasabit. So ito, lalagay natin sa ilalim. Ayan, ang kulay po niya ulit. Ayan. So meron po dito kasi sa isang variety, dalawa. Dalawang piraso ang in-order ko. <coughs> O ito, another variety ng itim. Or it's either same sila dun sa una. Ayan. Black. Pansin ko, pero malago naman sila. Yung black, parang medyo mabagal. Yung isa kong ganito na binuksan kanina, parang hindi siya ganong kakapal. Hindi pa masyadong madami yung kanyang babies. Pero it's okay. Sa atin na siya dadami. Ayan. Bilisan natin at napahaba na yung ating video. Mahirap mag-edit. Ayan. Another orange. At uh, medyo nangilaw na ang dahon. Pero sa baba, okay lang. Pero may napansin ako dito. Medyo dumilaw na yung dahon. Siyempre, pagka nasa karton ka nga naman, ayan. Ewan ko lang kung hindi magbabago ang iyong kulay. Pero matitibay kasi ang anthurium. Huwag naman masyado matagal. Kasi sila po ay galing pa ng Laguna. Ayan, ang isa pang dark. <laughs> So, iba ito. Iba nga. Ito pahaba. Ayan. And then po, meron po siyang another, ano dito, bud na mag-bloom. Lago. Ganda. Yan. So, last two. Tayong basura.
Hi! <laughs> Ang ganda ng kulay. So, wala na po akong pakialam kung ano pong itsura ko habang nag-o-open na. Ano pong expression ng mukha ko. Basta masaya ako, happy ako. At uh, yun nga, nasatisfied ako ng gusto sa mga in-unbox natin kasi lahat po sila ay magaganda. Ang cute. Ayan na. Paborito ko yung mga dark color kasi kita nyo naman po yung aking kulay. Ayan. Kay dark. <laughs> Ayan, joke ko lang. Yan, basta ang ganda. Lahat sila po magaganda. So, yan. Tama na po yung ating collection na yan. Enough na po yan. Happy na po ako at uh, kontento na po ako dyan. At ito, yung ating dalawa, laurel. Seedlings po ito ng laurel. So, hindi ko na i-ano hanggang ilalim. Baka kasi do, matanggal ko yung ano, and then nakadikit yung tape. Baka bumuhos yung lupa. So, ayan po yung laurel mga kaibigan. Point. So, dadalhin namin ito sa bundok or it's either do sa kabilang lote. Thank you so much. May kasamang suso na maliit. Mabuti na laglag. Ayan o. Maraming maraming salamat po and bye-bye. God bless us all. Keep safe everyone. Bye!